Kay Santa Ursula, Birhen at Martir, Patrona at Prinsesa ng Binangonan. Magsitayo ang lahat para sa pambungad na awit. Ampunin kami, Santa Ursula, at ipamagitan mo kami sa Diyos na tanging pag-asa, yaring abang kaluluwa, at kami iyong idalangin kay Jesus na puon natin, upang kami patawarin sa salang nagawa namin. Ampunin kami, Santa Ursula, at ipamagitan mo kami sa Diyos na tanging pag-asa, yaring abang kaluluwa, at kami iyong idalangin kay Jesus na poon natin, upang kami patawarin sa salang nagawa namin. May 11 martir na birhen, ang sayo ay nagsisama, nagkamit ng para-para ng maluwalhating gloria. O prinsesang mapang-aliw, mapaglingap sa Alipin. Santa Ursula, pintakasi namin, kami iyong idalangin. Ampunin kami, Santa Ursula, at ipamagitan mo kami sa Diyos na tanging pag-asa, yaring abang kaluluwa, at kami iyong idalangin kay Jesus na poon natin, upang kami patawarin sa salang nagawa namin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Pagsisisi.
Diyos ko, ako'y nagsisisi ng buong puso dahil sa aking mga kasalanan, sa paggawa ng masama at pagkukulang sa paggawa ng kabutihan. Nagkasala ako laban sa iyo na dapat kong mahalin ng higit sa lahat.
Sa tulong mo, sisikapin kong magbago at iiwasan ang anuman naghahatid sa akin sa kasalanan.
ng Amen.
Pambungad na panalangin. O Diyos, nagkaloob sa mga dalagang nakatalaga sa iyo ng lakas ng loob upang harapin kasama si Santa Ursula na kanilang pinuno ang isang kahangahangang laban na kung saan sa pamamagitan ng palmera ng pagiging martir ay tinamo nila ang kalwalhatian ng makalangit na pagbubulay-bulay. Iniluluhog namin sa iyo na itulot mong kami ay matulungan ng panalangin nilang matapos na dumaan sa pinto ng kamatayan, ay pinaging dapat mong magtamo ng tagumpay sa kalangitan. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesukristong aming Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo po kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman sa iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo po kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman na iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo po kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman na iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa pamamagitan ni Hesukristo, tanggapin mo, Panginoon, ang mga panalanging iniluluhog namin sa iyo. Sa tulong ni Santa Ursula, ang iyong tapat na lingkod at dakilang halimbawa ng ginawang pag-aalay ng iyong anak, dinggin mo ang aming pagsamo at pagdalangin sa iyo para sa aming mga kahilingan ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa. Ang kapangyarihan ni Kristo ay nahayag sa ating paghihirap at pagpapakasakit. Pagbasa sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi namin pinapangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus Bilang Panginoon, at kami ay lingkod ninyo, alang-alang kay Jesus, sapagkat ang Diyos na nag-utos na magkaroon ng liwanag sa gitna ng kadiliman ay siya ring nagbigay liwanag sa aming isip upang makilala namin ang kaluwalhatian ng Diyos na nahayag sa mukha ni Kristo. Ngunit <clears throat> kaming pinagkalooban ng kayamanang espiritual na ito ay tulad sa mga palayok na gawa sa putik upang ipakilala na ang dakilang kapangyarihang ito ay sa Diyos at hindi sa amin. Kabi-kabilaan ang pagpapahirap sa amin, ngunit hindi kami nalulupig. Kuminsa'y nababagabag, ngunit hindi kami nawawala ng pag-asa. <clears throat> Inuusig kami, ngunit hindi pinababayaan. Napapatumba kami, ngunit hindi lubusang nailulugmok. Lagi namin taglay sa aming katawan ang kamatayan ni Jesus, upang sa pamamagitan ng aming katawan ay mahayag ang kanyang buhay. Habang kami nabubuhay, lagi kaming nabibingit sa kamatayan, alang-alang kay Jesus, upang sa aming katawang may kamatayan ay mahayag ang kanyang buhay. Kaya't habang nagwawagi sa amin ang kamatayan, nagwawagi naman sa inyo ang buhay. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang lahat po ay tumayo upang magbigay galang sa mabuting balita. Pagpapahayag ng mabuting balita ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong yon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya. Mapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Mapalad ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit.
Mapalad ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.
Magsiupo po ang lahat. <clears throat> Panalangin kay Santa Ursula. O mahal naming Santa Ursula, patrona ng aming parokya, ikaw ay naging banal dahil minahal mo ang Diyos sa iyong pagiging birhen at martir. Patnubayan mo kaming nananalangin sa iyo at ihingi mo kami sa poong may kapal ng grasya na magpapanatili sa amin na maging Kristiyano sa salita at gawa. Gayon din naman, tulungan mo kaming ipanalangin sa Diyos ang hinihiling namin sa nobenang ito. Banggitin po ang sariling pangkahilingan. Hinihiling din namin ang grasya na maging matyaga at matiisin sa pagpapasan ng aming krus araw-araw upang sa takdang panahon ay makamtam namin ang buhay ng kasiyahan sa walang hanggan.
Amen.
Ang lahat po ay lumuhod. Puri kay Santa Ursula. Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Diyos Ama sa langit,
maawa ka sa amin.
Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan, Diyos Espiritu Santo, Santissima Trinidad, tatlong persona at isang Diyos,
maawa ka sa amin. maawa ka sa amin. maawa ka sa amin.
Tugon, ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Pintakasing mapag-adya, o Birheng Santa Ursula, ang awa mo po'y ang siya, hinihintay ng lahat na.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Santa Ursulang marangal, patrona nitong aming bayan, kami po'y iyong tulungan sa Diyos na Amang mahal.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Santa Ursulang marikit, o Birheng kaibig-ibig, kami naway makasapit sa sadyang gloria ng langit.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Kami nawa ay mapara, o Birheng Santa Ursula, sa madlang mga dalaga sa langit mo ipinagsama.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Santa Ursulang marangal, naging martir ka pong tunay, ang dalaga mong inakay, 11 bilang na tunay.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Alang-alang Birheng kaibig-ibig, Santa Ursulang marikit, sa palasong nasa dibdib, ipagtanggol sa panganib.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Sinong aming tatawagin ngayon at dadalanginin na magtatanggol sa amin sa pangamba at hilahil?
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Yaong pintakasi ka pong tunay, niring maralitang bayan, kami naway sanggalang sa tuksot madlang kasamaan.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Kaya po, mahal na Santa o Birheng Santa Ursula, idalangin mo tuwina sa Diyos at Birheng Ina.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Kami po'y iyong sukuban, niyong iyong kapangmahal, na kinalilimbagan ng mga dalaga mong inakay.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Salamin ka pong malinaw niring aming kalabuan, nang hindi kami maligaw, ituro mo po sa daan.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Ang puno mo't iyong sanga, kapal ng dahon at bunga, ang milagro mong pakita laan sa aming lahat na.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Ikaw, kumbaga sa rosas, mayabong kung mamulaklak, ang bango at samyong marilag, nilalanghap naming lahat.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Ikaw ang aming tuntungan niring aming kababaan, ng pagtanaw at pagdungaw sa malwalhating bayan.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Matuto kaming mamupol ng bulaklak iyong usbong, nag-aagaw kami ngayon na magsasabog ng yamungmong.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Kami po'y pagsanggalang Santa Ursulang marangal, niyang palmera mong tangan sa pangamba ano paman.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik kami nga po'y nagsasakit.
Ang puri namit pagtawag Santa Ursulang marilag, parang sabog na bulaklak sa harap mo po'y nagkalat.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Santa Ursulang Marikit o Birheng kaibig-ibig, kami naway makasapit sa sadyang glorya ng langit.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Santa Ursulang Maningning, Birheng pintakasi ka namin, bulaklak na sabog namin, damputin mo po't pulutin.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Kami iyong idalangin sa Diyos at Inang Birhen, at nang kami patawarin sa salang nagawa namin.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Kami iyong ipag-ingat, Santa Ursulang Marilag, ng mababangong bulaklak ng makatam namin lahat.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
O Birheng kalunos-lunos, mabuti ka nga pong lubos, ipinaglihi ni Jesus, bugtong na anak ng Diyos.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Kami iyong ipag-ingat, Santa Ursulang Marilag, ng mababangong bulaklak na makatam naming lahat.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Kami iyong dalangin sa Diyos at Inang Birhen at nang kami patawarin sa salang nagawa namin.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Ikaw ang aming tuntungan, niring aming kababaan, ng pagtanaw at pagdungaw sa maluwalhating bayan.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
O Birhen kalunos-lunos, mabuti ka nga pong lubos, ipinaglihi si Jesus, bugtong na anak ng Diyos.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Kami po'y pagsanggalang, Santa Ursulang Marangal, niyang palmera mong tangan sa pangambang anupaman.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Ang mahal na iyong ina, ang poong si Santa Ana, nang ipanganak kanya, munti may di ka nagmantya.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Santa Ursulang Marikit, o Birheng kaibig-ibig, kami naway makasapit sa sadyang glorya ng langit.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Birhen itong aming hain, di man dapat ay tanggapin, at ang kaluluwa namin kaawat mo't ampunin.
Ang hingi po namin dinggin, o Birheng kaibig-ibig, sa harap mo pong tahimik, kami nga po'y nagsasakit.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Patawarin mo po kami, Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng sandaigdigan.
Pakapakinggan mo po kami, Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan Ng Santinakpang Langit,
Maawa ka po, Panginoon namin.
Ipanalangin mo kami, Santa Ursula at mga kasama, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesukristong Panginoon. Ang lahat po ay magsitayo. Pangwakas na panalangin. O Santa Ursula, ginigiliw naming patrona, habang kami nabubuhay sa balat ng lupa, ikaw ang aming tagapagtanggol na nakakapit kay Jesus. Ikaw ang tumutulong sa mga inaapi at nawawala ng pag-asa sa buhay. Papag-alabin mo ang aming puso sa pagmamahal sa aming kapwa, maging sa mga naninira sa amin. Idalangin mo sa Maykapal na makamit namin ang biyaya ng pagpapatawad sa aming mga kaaway at sa mga sumusugat sa aming kalooban.
Poong
Kadalasan kami nagkukulang sa pagpapasensya. Tulungan mo kaming magdasal sa Panginoon na
bigyan kami ng biyaya ng pasensya.
Kami nawa ay maging mababa ang loob sa aming pakikitungo sa aming kapwa. Gisingin mo ang aming patrona, ang aming kalooban na malimit manghina. Idalangin mo sa Diyos na magbago kami ng buhay ayon sa kanyang kalooban. Magsilbi ka nawa sa amin na inspirasyon sa oras ng kagipitan at paghihirap. Katulad ng ginagawa mong pananatili sa iyong pangako na maging birhen hanggang kamatayan. Santa Ursula, patnubayan mo kami sa aming paglalakbay
tungo sa tahanan ng Ama. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Hindi ko alam yung kanta. Dakila ka, Santa Ursula, ano mo yung kanta? Hindi ko alam.